Kumusta mga sir, mga paps, mga mams? Okay ba kayo dyan? Okay lang ba tayo sa pandemic period natin? <laughs> 2021 na, pandemic pa rin. Ngayon pala is mag-unbox tayo ng parcel from Shopee. Nag-order ako ng front brake master para sa FI natin. Yung pamalit na lang dun sa nasira yung pagka-aksidente. Pinili ko itong Brembo PS16 yung may baso kasi yung nangyari sa motor natin ngayon is parang napunta na siya sa Thailand concept or gano'n na talaga, <laughs> Thai concept, kasi ginamit ko yung rim ko. Kasi yung front mags ko nabengkong ngayon, wala na. Hindi na magagamit yun, tapos may crack na. Kaya naisip ko, ibalik ko yung rim ko at saka yung mga accessories na ilalagay ko yung para sa restoration is bibili ako ng mga Thai parts. So ngayon pala is i-open ko yung in-order ko yung parcel. I-check ko yung item kung in good condition ba. Kasi may mga nabasa kasi ako dun sa reviews, may iba nag-order, nakakatanggap sila na may maraming gasgas, may mga dents. Pero mas okay din naman yung ibang nag-review kasi okay daw yung item, good condition, legit. Pero hindi naman ako nagdalawang isip kasi yun din yung pinili ko kasi yun yung pinakamura doon sa Shopee. Ayoko kasi gumastos ng ganun kalaki para lang sa ano. Importante may magagamit at may ano, parang sulit din. So, tsaka check nyo rin pala yung ano guys, Shopee coins. Malaking tulong din. May nababawas sa babayaran natin sa lalo na pag COD. Babawas nila yung Shopee coins mo kung magkano, depende sa ano. Nakalagay doon. I-activate mo lang. Papakita ko ngayon dito sa screen natin. Lalagay ko yung picture. Yun palang Shopee coins guys is makukuha mo yan sa everyday na pag-open mo, once a day. Pag-open mo yung app, puntahan mo yung Shopee coins, click mo lang parang ano, kung online gamer ka, alam mo yung mga ganyan. Parang daily quest. Tsaka, kung gusto mo mas marami kang Shopee coins, laruin mo yung mga games nila. May mga games doon parang ano, yung parang Candy Crush. <laughs> Pinoy version, Tagalog kasi yung nagsasalita. So, yan, papakita ko dito.
Yung may binilugan ako dyan, yan, sample yan if mag-order ka. If mag-order ka, ilan yan, halimbawa, yung binilugan ko na kulay pula, yun talaga dapat yung babayaran mo. Kasama na yung item dyan at saka yung shipping, yung may red na bilog. Sa may yellow naman na bilog, yan yung kung saan mo i-activate yung Shopee Coins. Kung baga, i-click mo lang yan pa right or one click, mag-highlight na yan. Makikita nyo dyan sa picture, minus 50. Tapos, yung green na binilugan ko is, yan na yung discounted or na bawasan na ng Shopee Coins. Oh, so, ganun, malaking tulong na rin kasi nabawasan pa yung babayaran mo. Parang nakalibre na din tayo sa shipping or nakaless. So, yun. Need natin yung ano sa panahon din natin ngayon. Kailangan sulit. Tsaka check nyo rin yung cashback na app guys. Before kayo mag-order online anything. Download nyo yung cashback, tapos gawa kayo, sign up kayo doon. Tapos, kung mag-order kayo through Shopee or Lazada, o kahit ano, marami yun, Zalora, Alibaba, dami yun. Open nyo muna first yung Shopback, tapos hanapin nyo yung Shopee doon, tapos dadalhin ka nun sa app mo, i-open ng phone mo automatically, magli-link din sila. Tapos halimbawa, order ka ng isang item, may marireceive ka na cashback, good as cash in guys. Pero kailangan may ano rin yata yan, minimum amount para ma-withdraw. Pwede mo i-withdraw through GCash yata. Tapos pwede mo rin siya wag i-withdraw or i-order ng ibang items sa any shopping app. Malaking tulong na rin. Kumbaga, pero ano lang pala guys, tip lang pala, di agad mapupunta sa Shopback account nyo yung pera kasi parang maghintay pa ng ilang buwan para makredit talaga, kasi may iba kasing order na halimbawa kinakancel, sinasauli, kaya di talaga i-reward, i-award ng cashback yung cashback mo. Naniniguro din sila na binili mo talaga yung item. So, yun lang pala mga sir, mga paps, mga mams. Unbox na natin yung brake master natin, PS16. Tara. Yan, buksan na natin tong parcel from Shopee.
Ayan ang gunting. Check natin kung P16 ba talaga ito. P16. Buksan lang natin. Yan. Oops, yun. Ito yung P16 natin. Lalagay ko doon pamalit sa yung nadisgrasya natin na stock brake master. Check lang natin kung okay ba yung item bago natin install. Yun, naka-bubble wrap naman. Yun, meron siya, nakapack siya with yun, Brembo na plastic. Ganda naman. Sealed siya. Open natin. Yun. Pag open natin, ito yung ano natin, yung brake master tsaka lever. Medyo may gasgas siya. Medyo may gasgas siya. Pero okay lang naman. Small dents lang. Ito talaga may mga complaints sa P16 order online kasi pag deliver din kasi ito. <clears throat> Wonder why. Nakasealed siya kanina dito sa plastic. Kaso basa siya.
May oil pala na nilagay. Amoy oil, hindi naman brake fluid. Tsaka check natin. Yan. Premium copy lang naman ito. May free ano tayo, baso, tsaka hose. Pero nag-order ako nito. May in-order ako yung yayamanin. Antay-antay lang natin. Pag dumating yun, install natin. Open ko lang siya. Yun. May rubber cap pa siya. Para siguradong walang tapon. Yung inclusion niya, ito lang. Liit na hose. Tsaka ito mga plastic tie. Yun. Yun lang naman meron. Nabili ko pala siya ng 400 pesos. Right side lang. So abang-abang lang tayo sa kung darating yung ibang parts.